One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre, isang magandang umaga sa atin lahat ng bonggang-bongga. So eto nga kahapon nga, chika ko ay nagloy Krathong nga kami yesterday. Diyos ko, grabe yung festival na to. Ang daming tao. Yung alam mo yun, yung tipong talaga kahit saan sulok ng Thailand <laughs> ay naglalabasan ng tao nung gabi. Kasi nga parang magloy Krathong doon sa tabi ng ilog. Kasi ang Loy Krathong kasi ginagawa yan kapag full moon. Tapos every November, yung parang pang 11 months ng full moon, yung gano'n, parang pang 11 na full moon. So doon ginagawa yung Loy Krathong. Wala siyang specific na date. Minsan October, minsan November. So yon, kaya nakakaloka, Diyos ko Lord. Pero in fairness naman, masaya naman kasi kahapon nakabenta kami ng 1,200 na kratong. Ganun kadami. Tapos as in sold out talaga siya. Walang natira kahit isa. Pero medyo nahirapan kami this year kasi nung nakaraan taon 700 lang yung binenta namin. Ngayon 1,200 na, nakakaloka. But syempre masaya dahil sama-sama kami lahat at kasama ko nga si PE teacher. O, diba? So, ang saya. Tapos nung gabi na, ayun nga, nagkratong na kami dalawa ni Nu. So medyo nagalit nga sa akin si Nu kasi 10 o'clock na, <laughs> sabi ganon, hindi ka pa umuwi. Eh paano naman kasi inubos pa namin yung tinda. Actually, hindi naman 10 o'clock, 9 o'clock. So yon. Tapos yon, masaya naman kami nagkratong ni Nu na nairaos naman namin ng bonggang-bongga. Nagpunta kami ng temple, nagdasal kami doon. Tapos ayun, nagpunta kami tabing ilog, nagpaanod ng kratong. And then, syempre, bumili kami ng mga pagkain na tinda sa labas and kinain namin sa loob ng bahay. Happy naman. O, di ba? So, yun. So, sana kayo din, happy din yung araw ninyo today. And then, of course, shout out sa lahat ng mga nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. So, maraming maraming salamat sa pagmamahal nyo dito sa Mama Sam Vlog. At saka, syempre, Shout out sa inyong lahat. And then gusto ko rin batiin si Christine Ann Perez na nagmamaganda ngayon doon sa Mexico, kung saan ay rumarampa. And then of course ang aking best friend na si Rona LB. So yon, sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat at sana huwag kayong magsawang sumubaybay at patuloy ditong tangkilikin ang Mama Sam Vlog. So yon. Pero syempre dahil nga lagi kayo nakatutok dito ngayon, ay ngayong araw na to marami tayong chika na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Miss Philippines Cebu, 2 million ang papremyo. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Eh, di kinabog pa nila yung Miss Universe Philippines. Nakakaloka ang Cebu. Sobrang laki ng papremyo nila, 2 million pesos. O, di ba? So, ibig sabihin, talagang ang mga pageant dito sa Cebu ay talagang mamahalin ang mga papremyo. So, in fairness ha, talagang masasabi ko, sino ba namang hindi sasali dyan ng mga Cebuana sa ganyang kalaking papremyo? Instant millionaire ang mananalo dyan. So, kahit hindi ka na manalo doon sa Miss Universe eh, aba, milyonarya ka na, o, di ba? So, nakakatuwa kung iisipin mo kasi 2 million. Kinabog pa niya yung Miss Universe Philippines. Sana kung sino man yung nag-organize nito, siya na lang ang bumili ng Miss Universe Philippines para, alam mo yon, mas mabigay ng tama ang dapat makuha na premyo doon sa mga babae. Eh dito nga sa Miss Universe, hindi nga natin alam kung magkano ba yung premyo dyan eh, di ba? So hindi natin alam kung ang Miss Universe Philippines, ano ba talaga ang papremyo nila. Pero ito malinaw na malinaw, sinabi nila 2 million pesos. O, di ba? Ang sosyal. Kaya naman pala yung mga babae na sumasali dito at mga nananalo na Cebuana ay di kalibre naman pala. Kasi naman, di kalibre din ang papremyo nila. So, maganda yan. Maganda yan kasi ang mga Cebu organization, marami silang natutulungan na kapwa nila Cebuana na alam mo yon na nagiging maayos yung buhay dahil sa mga papremyong binibigay nila. And 2 million, malaking bagay yan. Makakabili ka na ng bahay, makakabili ka ng kotse, or makakapagpundar ka ng isang magandang negosyo. Talagang instant na pagbabago sa buhay mo. Ang bongga, di ba? So, yon. So, sali na mga Cebuana. Gusto ko nang sumali dyan. <laughs> Charot. Anyway, congratulations sa mananalo dyan. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Diana Silva pupunta daw ng Pilipinas. O, di ba? Ang bongga-bongga. So, kasama nga ni Diana Silva ang mga ilang kandidata dito sa Miss Universe 2023, kung saan ang organization mismo ng Miss Universe, sila mismo ang dadalaw dito sa Pilipinas. So siguro yung reigning queen din pupunta din dyan. So masaya yan, masaya yan. Gusto ko yan. Ay kasi di ba may mga naririnig nga tayo kay Michelle Dee na may mga project nga daw ang Miss Universe na gagawin dito sa ano. Baka pupuntahan nila yung advocacy ni Miss Philippines. So si Diana Silva naka top 10 dito sa Miss Universe. And then ayun, welcome to the Philippines. O, di ba? Alam ko galing na siya sa Pilipinas noon kasi lumaban siya ng Miss Earth, di ba? So, yon. At para sa sumunod na chika, Miss Venezuela Beauty Queen, don't underestimate ang mga reyna nila pagdating sa entablado ng beauty pageant. Totoo naman, totoo naman. Hanggang ngayon talaga, isa sa mga kinikilala natin lahat na, alam mo, pinaka-powerhouse na beauty queen or ng bansa. Ito ang Venezuela. Ang Venezuela is Venezuela. Marami na silang napatunayan sa mundo ng pageantry at hanggang ngayon ay namamayagpag pa rin talaga ang beauty nila. Hindi man nagiging madalas na ang panalo nila sa mga beauty contest, pero talaga naman patuloy pa rin sila namamayagpag kasi andiyan dyan, nanalo sila Miss Universe, nandiyan dyan nung nag-first runner-up sila nung nakaraang taon at ngayon taon naman pumasok naman sa semifinals yung kandidata nila, and then nanalo naman sila dito sa Miss International, and then sa Miss Grand naman namamayagpag din sila. Kumbaga talagang hindi mo talaga may underestimate talaga ang kakayahan ng mga babae na inilalaban nila sa entablado na beauty pageant. So talagang magaganda naman talaga sila. At saka ngayon nga, di ba, medyo nagbago na sila ng styling, hindi na sila katulad ng dati na parang alam mo yon, yung mga buhok nila, yung alam mo yon, pang <laughs> ano, yung talagang wavy kung wavy. So medyo tinatry naman nila yung best nila na maiba na or mag-level up na ang beauty talaga nila pagdating sa mundo ng pageantry. Saka hindi na sila masyadong retokada. <laughs> Charot! Hindi katulad noon, gawa kung gawa talaga. Di ba? At ngayon kasi parang yung mga Venezuela beauty queen, eto na yung mga nakikita nating natural beauty nila. Yung tipong ano na, hindi na sila yung katulad nung dati, mini-makeover talaga ng todo-todo na para lang manalo sa pageant. Pero ngayon, ano na sila eh, yung natural na yung pinapakita nila sa new generation nila ha. Kaya bongga yan. Gusto ko yan. Anyway, congratulations sa Miss Venezuela. So, yan. At eto na ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo ang mga gown na pasabog pagdating sa international pageant katulad ng kay Basiano na talaga naman may mga pa-eksena talaga pagdating sa entablado. And then of course kay Krishnah Gravidez na ginaya na ng madaming beauty queen sa buong mundo. At saka syempre yung Lava gown ni Catriona Gray na talaga naman nag-uumapaw at nagliliyab ng bonggang-bongga. At saka syempre, yung kay Michelle Dee. So, anong masasabi mo sa mga gown na to na game changers talaga pagdating sa beauty pageant? Ito yung mga gown na kumakabog at talagang sumisira sa plano ng iba. <laughs> Di ba? So, yun. So, ang akin, yes, ito talaga yung mga nagre-remark sa akin, yung kay Gabby Basiano, talagang pa-effect talaga yan. Inabangan yan mula doon sa national pageant hanggang sa international pageant. Yung tipong talagang lagi siyang may pa-eksena talaga at pasabog sa kanyang gown. So, isa yan sa mga talagang remarkable sa atin. And then, of course, yung kay Krishnah Gravidez naman, yung talaga ang liit-liit ng bewang. Ay, nako, ginaya na yan ng maraming, maraming, maraming beauty queen na nakakaloka. Yung alam mo yun, yung pinaliliit yung bewang. Pero in fairness ha, ang ganda talaga noon ni Krishnah Gravidez at remarkable siya sa lahat na para sinasabi talaga na parang, oh my God, pag nakita natin yung gown na to sa iba, ay Krishnah Gravidez, siya talaga yung tumatak, no? At saka syempre yung kay Catriona Gray na lava gown, iba din yon. Sobrang panalo din talaga yung gown ni Catriona. Buti na lang walang gumaya masyado, no? Pero kasi talagang nag-remark talaga doon si Catriona. Sobrang ang ganda-ganda niya doon. Actually, hindi yung gown yung akin eh. Yung napansin ko kay Catriona, yung kanyang pairing dito na talaga sobrang ganda. At yun talaga kasi nakita yun sa Binibining Pilipinas and then nakita dito sa Miss Universe. So, yon. Kasi yun yung ginagaya sa kanya. Pero yung gown, hindi ko masyadong ano, parang hindi naman masyadong tumatak sa akin. But lava gown is lava gown, di ba? And then, of course, ito talaga yung kay Michelle Dee. Iba talaga yung dating. Sobrang parang feeling ko gagayahin to ng maraming mga sasali sa beauty contest na talaga naman masasabi ko kasi sobrang elegante naman talaga ng gown ni Michelle Dee. Saka yung kung paano to kinreate, ay ang todo talaga. Sobrang yung mga pa-teaser ng gown na to, sobrang napapapalakpak talaga ako ng bonggang-bongga. In fairness talaga kay Michelle Dee. Sobrang remarkable. Kaya nga, naluloka siya, hindi siya nakapasok sa top 5, di ba? Kasi nga sa sobrang masterpiece talaga nung gown na yon, imposible. Pero syempre, ang importante doon ay napakita nila to sa buong mundo at nagaya ng mga ilan na mga sumasali sa pageant. Ibig sabihin, iconic yung mga gown na yan. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Megan Young, dapat ba sumali sa Miss Universe?
To be honest ako, para sa akin ha, hindi na. Sa totoo lang. Kasi Miss World is Miss World. At mas maganda na yung nag-iisa kang Miss World. Diyos ko, sa panahon ngayon, sa Miss Universe na parang walang kasiguraduhan, bakit naman natin isusugal pa yung korona ni Megan Young para lang maging Miss Universe? Kumbaga para sa akin, kahit hindi na siya sumali sa Miss Universe, she is on the top. Saka, she's a beauty queen na Miss World. So, di ba? Nag-iisang Miss World dyan ng Pilipinas na talagang masasabi mo na sobrang talino, sobrang ganda, at saka talaga iconic na beauty queen yan. Kasi first time talaga nating manalo ng Miss World at siya yon. So, Megan Young, I think hindi niya kailangan ng universe. Lalo na yung universe ngayon na parang, Diyos ko naman, nagiging putyo-putyo na. Hindi nga natin alam kung ano nangyayari dyan. Medyo parang nakakaloka na. I think Miss Megan Young stay na maging isang Miss World at hindi niya kailangan sumali sa kahit anong pageant. Para sa akin, isa na siyang pinaka the best na beauty queen ng Pilipinas, di ba? Kasi siya yung nakapag-uwi ng first crown ng Miss World at history <laughs> yun, di ba? So, yun. So, nako, sasayangin lang yan ni Kun Ann. Si Kun Ann pa, Diyos ko, inggitera. <laughs> So, anyway, so ako basta sa akin, Megan Young, hindi na importante na kahit anong crown kasi she is a Miss World already. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, si Samantha Bernardo kasing caliber nga ba ng bagong Miss Universe na si Miss Nicaragua? To be honest, si Samantha pagdating sa rampahan, kaya niya yung kabugin tong si Miss Nicaragua. Kasi Diyos ko naman, si Samantha pa, Diyos ko, pag rumampa talagang pak, o, di ba? So siguro magkakatalo lang sila sa height. <laughs> Saka kasi ito kasi si Miss Nicaragua, yung smile ng mata niya, sobrang ganda. So ayun talaga yung nagpapaakit doon sa mga judges. Yung performance, parang feeling ko, kayang kabugin niya ni Samantha Bernardo. Kasi si Samantha Bernardo, ang isa sa mga pinaka nakita kong magaling na magpasarela sa ating bansa. Pangalawa si CJ Apiasa. Sa totoo lang, yung tipong alam mo, yung pag nagpasarela sila, yung talagang very professional yung dating. Puntos by puntos. And then talaga yung power talaga ng lakad nila, mararamdaman mo. So yun. So para sa akin, si Samantha Bernardo, kaya niyang kabugin ang rampa ni Miss Nicaragua ng Universe. So, yon. So, ako para sa akin kasi si Samantha na yung the best sa Pilipinas na talagang masasabi ko pagdating sa pasarela, winner. And then, pangalawa si CJ Apiasa na nakikita ko na parang maala Samantha Bernardo din yung datingan pagdating sa rampahan. Yung alam mo yun, yung parang binibigay talaga nila yung rampa na gusto mo. Di ba? So, yan! At para sa huling chika, Mama Sam, tingin mo, Anntonia Porsild, possible nga bang maging Miss Universe sa nangyayari ngayon dito kay Miss Nicaragua?
To be honest, hindi ko alam. Pero yes, possible na maging Miss Universe etong si Anntonia bago matapos ang reigning nito ni Miss Nicaragua. Alam niyo kung bakit? Kasi ngayon medyo nagkakaroon ng gulo dito sa Nicaragua, di ba? Yung national director nila hindi pinapasok sa kanilang bansa at binan na ngayon ang Miss Universe Nicaragua sa bansa nila. Kumbaga parang walang national pageant na or wala nang sasali siguro sa Miss Nicaragua. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong dahilan, pero alanganin dito si Miss Nicaragua na bagong Miss Universe ngayon. So nakakalungkot lang kasi instead na ipagdiwang nila yung kanilang tagumpay dito sa Miss Universe at ganito pa ang nangyayari. So hindi ko alam kung anong magiging thought dyan ng organization ng Miss Universe kasi syempre siguro ayaw nila na may problemang ganito or baka mamaya, alam mo yon, ipatanggal nila itong si Miss Nicaragua, yung bagong Miss Universe. So medyo nakakatakot. Kawawa naman si Sheynnis. Kawawa naman kasi parang feeling ko hindi naman siya dapat kasali sa mga ganitong gulo. Pero dahil yung bansa niya magulo, baka madamay pati yung kanyang titulo. So nakakaloka. I hope na hindi to makaapekto kay Miss Nicaragua at hindi to makaapekto sa pagiging title niya bilang isang Miss Universe. Kung pag nagkataon ang mangyayari dyan, si Anntonia ang papalit sa kanya. <laughs> Charot! So yun, so nakakaloka. Ay nako, hindi ko alam kung bakit instead na maging masaya ay medyo hindi nagiging masaya para sa mga ganitong bagay. So nakakaloka, nakakalungkot lang, nakakalungkot isipin kasi kawawa naman si Miss Nicaragua, para namang inape. Charot. So yun. So para namang inape, parang feeling ko hindi binigyan ng halaga yung pagkakapanalo niya bilang isang Miss Universe. Ito pa naman yung kauna-unahan nilang title sa Miss Universe. Tapos ganyan pa yung feedback. I hope na maayos to ng maaga ng national director niya at ng Miss ng Nicaragua kasi kawawa naman din kasi syempre si Miss Nicaragua na alam mo yon, ang hangad lang ay magtagumpay sa Miss Universe and then ngayon ganito yung nangyari. So kakalungkot. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. At saka guys, huwag nyo pong kalimutan i-like ang video natin. So yun guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys.